Mapagpalang araw na naman po. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon at i-share ko ay yung panalangin para sa mga gabay. Pag nananalangin po tayo ay dapat mag-concentrate tayo sa ating ginagawa para lalo tayong lumakas at maliksi sa ating gagawin pang-espiritual. Sana po concentrate po tayo, tiwala sa Diyos. Pag nag-uusal po tayo ng mga orasyon ay una ay sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na siya ang gagabay sa atin. Siya ang gagabay, siya ang gagawa, tayo ang instrumento lang po lamang na siya ang sanggalang natin, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ang tutulong sa atin sa lahat ng ating gagawin. Maraming salamat po. Ang una po sa lahat ay manalangin po tayo ng isang Ama Namin. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga kasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa maipi na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurian, magpakailanman. Amen. At isunod po natin yung panalangin sa ating mga gabay, sa Espiritu na makapangyarihan. O makapangyarihang Espiritu na nagbabantay at tumutulong sa akin, nawa ang awa at kapangyarihan na pinagkaloob sa inyo ng ating Amang nasa langit ay mapanatiling dalisay. Jesu-Cristo Sarate Saru. Oreka, puh. Auymit, aunat, arum sik Diyos dia Kusterie. Ang kapangyarihan po ninyo ang aking pinanghawakan. Huwag po ninyong pabayaan ang lahat ng ating nasasakupan. Amen. Tapos sabay ihip sa dibdib po ng At lagyan po natin ng susi sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Ito po ay importante po sa pangangailangan natin sa panggagamot. Kaya dapat po ay yung binabahagi ko po ay isulat po nyo sa malinis na notebook. Tapos, pag wala po kayong ginagawa, basa-basahin nyo para mai-memorize nyo po. Maganda po kung mai-memorize po ito para kung halimbawa ay pumunta kayo sa isang lugar na Maraming mga masasamang mga espiritu sa paligid. Kahit hindi nyo po dalhin yung mga notebook nyo, basta may memorize nyo po. Maganda po, mas lalo malakas po. Sana po sa video kong ito ay mag-like, mag-subscribe at mag-like and share para lagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Ito po yun, para makakan nyo. Oh. Sana po po, napakabisa mga to na pinagkakaloob ko sa inyo. Maraming salamat po. Subscribe po, mag-like. Thank you po.